Paano nga ba naging batas tong Free Funeral Service Act o Republic Act one two three zero nine kahit walang presidential signature? So sa mga nag-aaral dyan, mga law students natin, very important din tong question na to.
Mm.
So ang bill ay ginagawa at pinapasa ng Kongreso. So kung may naisip sila na kailangan to ng mga tao, pinapasa nila yung bill.
Hmm.
Once na inapprove to ng both houses, pinapadala to sa presidente. So pag pinasa to sa presidente at pinirmahan niya, ganap na itong batas. Paano naman kung ayaw ni presidente yung pinasang bill?
Mm.
O kaya meron siyang mga objections. Yan yung tinatawag natin na veto power of the president. Meaning, ibabalik niya sa House kung saan nanggaling yung bill, kasama ang kanyang mga objections sinusulat doon.
Hmm.
Ilalagay nila ngayon sa journal yung mga objections ng presidente. Tapos, rerepasuhin ulit ng mga miyembro. Pag-aaralan ulit at magkakaroon ulit ng botohan.
Hmm.
Two-thirds ng members ng House ay gusto pa rin ituloy yung bill kahit nireject na to ni Presidente or kahit meron ng mga objections yung President, pwede nilang i-override yung veto. Pag nagkaroon ulit ng two-thirds votes doon sa second House, magiging batas na po yan.
Hmm.
Final say pa rin dyan, kahit may objection si President, is ang ating mga mambabatas.
Paano naman, attorney, kung hindi pinirmahan pero hindi rin ni-veto?
Diyan madalas nalilito yung ating mga kababayan. Sabi ng Article six, Section twenty-seven, Paragraph one ng ating nineteen eighty-seven Constitution, kung ang presidente ay hindi nagpadala ng kanyang objections at hindi rin niya pinirmahan, no? Hinayaan lang niyang manahimik yung bill na yon. Pag lumipas yung thirty days, pagkatapos niyang matanggap yung bill, automatic. It becomes a law as if the president signed it. Kaya nga yung Republic Act one two three zero nine or ang ating Free Funeral Service Act, hindi ito pinirmahan ni President.
Mm.
Hinayaan lang na lumipas yung thirty days, wala din siyang objection, hindi binalik sa ating mga mambabatas. So naging batas kahit walang pirma ni Presidente. Dahil tumahimik ang ating Presidente after thirty days, naging ganap na batas tong bill na to. So ang principal author at sponsor ng Senate Bill number two nine six five o ang ating Free Funeral Services Act ay walang iba kundi si Senator Imee Marcos.
Hmm. Hmm.
Co-authors sina Senator Grace Poe, Raffy Tulfo, Senator Mark Villar, at si Senator Bong Go.
Mm. Hmm.
Aminin natin, pag dumating yung mga ganitong pangyayari, oh, sobrang malaking pera ang kakailanganin.
Mm. Kailangan, yes.
Kaya nga may mga, uh, kung afford naman, may mga sa insurance, no?
Opo.
May mga nag-a-avail talaga ng insurance para yung mga maiwan, wala nang problemahin.
Mm.
So, ang batas na ito, na ngayon ay Republic Act number one two three zero nine, naglalayong masiguro na may marangal at libreng libing ang bawat Pilipino, lalo na yung mga mahihirap.
Correct.
Ang D S W D ang nangunguna or mangunguna sa implementasyon nito kasama ang mga local government units at mga accredited funeral service providers. It's about giving dignity even in death, H R ten.
Mm.
At nakakatuwa, H R ten, kasi ito yung klase ng batas na talagang mararamdaman ng karamihan.
Mm.
So salamat sa ating mga mambabatas sa pag-akda ng batas na tumulong sa mga Pilipinong hirap sa kanilang funeral expenses.
Ayun. Mm.
At nakalagay nga sa batas na to, no, na the state recognizes na kahit sa pagpanaw, <laughs> May karapatan pa rin ang bawat isa na maayos ang paglalagak. Hindi dapat maging pabigat ang gastos sa libing.
Mm. Attorney, ah, tanong, sino po yung pwedeng makakuha ng ganitong serbisyo?
Families in crisis situations lang.
Mm.
Meaning, mga indigent households, disaster victims, or those verified by the D S W D. So, for example, nagkaroon ng, uh, ano to, yung nangyari last two days, no? Nagkaroon ng sunog.
Sa Davao? Ay, sorry po, sa Quezon, oo.
Oo, yung naririnig pa natin yung mga bumbero, no?
Sunog. Opo.
Nakaka-sad kasi nawala yung tatlong bata.
Tatlong bata.
And syempre masasabi natin na families in crisis kasi walang nailigtas na mga gamit, pati yung bahay nila. Uh, may screening pa rin para maiwasan yung abuso.
Mm-mm. Mm. Oh. Attorney, kasama rin pala sa libre yung embalsamo, cremation or interment, casket or urn, at burial documents.
Tama ka dyan, lahat ng basic funeral services, sagot ng ating gobyerno.
Mm-mm.
Pero take note ha, hindi kasama dito yung bonggang uh, memorial packages.
Mm-mm. Opo.
Baka mamaya gusto pa may combo. <laughs> Diba?
Mm-mm.
Mga ganyan. Ang sabi ng batas, basic lang, pero maayos.
Mm.
No?
So, attorney, ulit, D S W D ang mag-i-implement?
Yes, ang ating D S W D, makikipag-coordinate sila sa ating local government units and accredited funeral service providers.
Mm. Mm-mm.
May guidelines silang ilalabas para sa proseso ng pag-avail.
At may parusa po ah, sa mga manloloko kung magpa- magpepeke ng dokumento para maka-avail, ay may kulong at multa.
And this is to protect public funds. H R ten, kasi magkakaroon nga ng pondo ang ating D S W D.
Mm. Opo.
And alam naman natin ngayon na kinu-question yung funds na nilagay dyan sa, ano to, sa flood control, no, sa D P W H, ayun.
Mm, D P W H.
Para hindi maabuso at para lang sa tunay na nangangailangan ang pondo na to.
Yes. Mm.
Nakalagay doon na any violation of this act ay penalty na fine not exceeding two hundred thousand pesos and may suspension dun sa license to operate not exceeding six months.
Mm.
Pero pag repeated violations na after the suspension of the license to operate, pagkakaroon niya ng penalty na uh, fine not exceeding four hundred thousand pesos and revocation na ng license to operate.
Mm.
Eh paano naman yung mga individual daw na namemeke ng documents, no? Yung nag-facilitate ng false representation, document falsification, or nagkaroon ng connivance para mabigyan sila ng, or mag-grant, no? Kahit hindi naman sila karapat-dapat na mag-granta ng ganitong package. Meron tong kulong, no?
Mm.
Imprisonment of not less than six months and a fine not exceeding five hundred thousand pesos. So may allocation sa D S W D para dito.
Ayan,
Hindi ito kukunin sa L G U funds unless merong local ordinance na sinasabi ni L G, si L G U na, uh, ibibigay natin to or idadagdag natin to sa pondo ng, uh, D S W D.
mm. Mm. So, attorney, itong free funeral services, kailan po ito mag-uumpisa?
Um, mag-i-issue muna ang ating D S W D ng implementing rules and regulations, no?
Mm.
Usually within ninety days. So abangan natin kung ano yung implementing rules and regulations ng ating D S W D. Pero dati naman nang nagbibigay ng assistance ang D S W D, no?
Yes po.
Um, pero ito, mas malinaw na batas na talagang hindi lang to cash assistance, no?
Mm. Yes.
Yung buong package talaga.
Mm, yeah.
So itong R A or Republic Act na naging batas na, ito ay step ng ating gobyerno toward compassionate governance.
Mm.
Hindi lang po ito batas, recognition to ng ating shared humanity.
Mm.